Sa tahanang ito nakatira po ang pamilya ni Ate Vivian. Kasama po yung kanyang tatlong mga anak at ang kanya pong asawa ay maagang umaalis para pumunta po sa bukid at maghanap buhay. Dito lamang po nakatira ang pamilya ni Ate Vivian sa munting kubo. Ang kubo po na kanilang tinitirahan po ngayon ay hindi po nila pagmamay-ari. Sila po, mga kaibigan, ay nakikitira lamang po sa kanyang biyanan. Ngayong umaga po, nadatnan ko po si Ate Vivian na nag-aasikaso ng pagkain, pambaon po sa kanyang anak na papasok. Bago lumipat po sila dito, mga kaibigan, meron po silang sariling kubo na tinitirahan. Kaya lamang po sa matagal na pong panahon, nasira na po ang kanilang tinitirahan. Kaya po pansamantala lamang na lumipat po sila dito. Nagtagal po sila ng isang taon dahil ang kanilang bahay ay utay-utay po nilang pinapaayos. Dahil sa hirap po ng buhay ng pamilya pong ito, hindi po agad napapaayos ang kanilang bahay dahil po sa kakulangan po ng pinansyal. Dahil may mga anak pa po si Ate Vivian na pinag-aaral. Kaya nga po sa kalagayan ni Ate Vivian, mahirap po ang buhay nila. Habang nakatira po sila doon, ito na nga po, mga kaibigan, yung kanilang tahanan na pinapaayos. Sa loob po ng isang taon, utay-utay po